Ano yun, Dol?
Yun!
Ayan, good morning mga idol.
Yun, mga idol!
La, la, la.
Ayan o.
Ano?
Ayan o, sir.
Ay!
Ay, flower horn. Ah, nagtago lang sila. Uy, baka makawala, master.
Oh, okay!
Ayun, ay, huli. Ah, ang ganda ng kulay oh.
<laughs> One. One man down.
Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Yeah,
Ayun, may isang viewer po tayo.
oh!
Uh, mag-comment po kayo mga idol para mabasa po natin ang, ang pangalan nyo.
Ang laki mga idol.
Ay, saan, saan? Ay, laki. Ay, laki. Ay, dalawa, master. Unahin mo malaki, unahin mo malaki. Ayan. Unahin mo, unahin mo malaki. Ayun. Hmm.
Oh, oh, huli.
Yung isa, yung isa, meron pa isa.
Uy, ang lakas ah.
Meron pa ito. Meron pa. Ayun, ayun, meron pa. Ayun, magandang magandang umaga po. Eh, siguro din, master. Mm, mm, mm.
Uy, uy, uy. Saan eh? Lo, lo, ang lakas.
Malakas, malakas.
Matakas, matakas.
Siguro din mo. Sayang. Mm, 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 mm.
Uy, oh, lo.
Lakas. Ayun, meron isa, may isa pa.
Matakas, matakas, matakas.
Ayun, ayun.
Eh.
Ang dami. Ayun.
Matakas ang isa.
Eh, unahin mo, malaki siya. Mga ano, malaki.
Huli ka.
Ayun, sa ating tatlong live viewers, ayun, Birders watching.
Oh.
Kay Marcel Alayban, ayun, good morning sa idol.
Uy, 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 uy.
Maraming salamat sa pagsilip sa live ni Kuya Ardel.
Lo, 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 lo. Lo, lo.
Ayun.
Dan, dan, dan. Matakas.
Siguro din, Master.
Uy.
Yun, shout out Kuya Ardel T V, happy Sunday.
Oh.
Galing kay Master Nolit Barquera.
Uy, fish on.
Ayun, shout out kay Master Nolit.
Yan, patingin nga, Dol. Patingin nga yung nakuha mo.
Ayun, ayun, isa. Good morning, galing kay Master Birdor, uh, Birdor Vlog.
Huli ka ngayon.
Ayun, good morning sa Master. Oh, ay grabe.
Uy, uy, ang lakas, ang bilis.
Pumapalag, Master.
Meron pa doon. Sige, mamaya, Dol, mamaya.
Ay, meron na naman, meron na naman. Oh.
Unahin mo muna yan. Mamaya mo.
Kanina ka pa.
Ayun, Ron Vlog is watching yun.
Ano?
Oh, oh,
<laughs> Ano?
Eh.
oh, ayun, nagpahuli na.
Ayan. Huli ka.
Kala mo ha. <laughs> Kala mo.
Ito pa, ito pa.
Ayun, apat na sir. May isa pa, may isa pa. Ayun, sa four live viewers, share dan idol, galing kay Marcel Alayban. Ayun, shout out sa idol.
Ayun, maraming salamat, idol.
Maraming salamat sa pag-share. Ayun. Ang dami na.
Doon sa baba, Dol. Oh, meron doon.
Ay, ay, meron pa pala doon.
Dandan, idol, dandan.
Dahan-dahan lang, siguraduhin mo.
Dandan mo doon.
Ayun na.
Ah, sa batuhan lang sila mga idol.
Ah, ang ganda.
Nasa batuan talaga.
Oh, kaya pala hindi mahuli sa lambat eh. Kasi nakasiksik sila sa ano. Ayun, sa ating seven live viewers, good morning.
Uy!
Ayun eh.
Uy! Uy! Uy!
Siguro naman sir.
Uy!
Ayun.
Ang bilis!
Oh. Ah, grabe.
Uy!
Oh.
Mahirap, no?
Ah!
Ayun, ayun, ayun.
Sige, kunin mo!
Ayun, ay, siniksik.
Sige!
Oh, ayun.
Sige!
Nagtago pa. Oh.
Itago pa.
Tatago ko pa, ha. Ayun, ang lakas ng mga isda.
Tago ka pa.
Ay!
Ah.
Ayan, galing Master Ramdag. Oo nga, Master.
<laughs>
Kala makatakas. Ay, isa pa isa.
Tago ka pa.
Kala makatakas, ha.
Parang natrap yan, no?
Natrap nito.
Ayun.
Hindi na makakala.
Ayun, Gayor Gor is watching. Shout out kay Mami Kyo. Ayun, good morning po sa'yo. Ayun, sagutin mo na, sir.
Oh, huli.
Huli.
Hmm.
Huli.